Anong ganap sa mundo ng showbiz? Hinirit ni Pinoy music icon Freddie Aguilar na buksan na ang mga restaurant, bar, mall at iba pang establishment sa bansa. Pero ang papapasukin lamang ay mga kumpleto na ang bakuna laban sa coronavirus. Aniya, uubra naman daw ito basta't ipatutupad pa rin ang mga health protocol gaya ng social distancing at pagsusuot ng face mask. Para saan pa aniya na nagpabakuna ang mga tao kung palagi na lamang magla-lockdown? Dapat buksan ang mga resto, bar, malls at iba pa, para magtrabaho na ang mga tao. Hirap na hirap na at wala nang pambili ng pagkain eh. Pero ang pwede lang muna makapasok ay ang mga kompleto na ang bakuna, wika ni Aguilar sa isang Facebook post. Para saan pa at nagpabakuna tayo kung ganito pa rin puro E C Q, G C Q at P N C Q o putragis na community quarantine? Pero ipatupad pa rin ang protocol, social distancing, masks at iba pa, dagdag pa niya. Naniniwala ang singer na kapag ginawa ito ay dadami pa ang magpapabakuna at maiibsan ang paghihirap ng mamamayan. Anong masasabi mo sa balitang ito?